Ayan, ang kukunin natin ay yung top cut. Ayan. Yan yung ating ilalagay sa paso. Ayan. So, ayan. Ito yung aking silver sword philodendron. So, nakalagay lang to dito. Napabayaan. Ayan siya, oh. Ayan, napabayaan ko. Pero nadidiligan pa rin naman. Nadidiligan siya. Kaya nga humaba siya ng ganyan. Kaya lang hindi siya naasikaso ilagay talaga sa coco pole. Ayan, oh. Sobrang haba na niyan. Yan. Diba? So, ayan. Tingnan nyo. Ayan siya, oh. Ayan. Ang haba na niya, oh. Nilagay ko sa upuan. Tapos, tingnan nyo yung kulay niya. Ayan. Kala nyo silver. Hindi. Alikabok yan. <laughs> Naalikabok, nakaalikabok na siya dun sa may gilid. Ayan, oh. Ayan. Ang ganda nito. Maliit lang yung dahon, pero ang ganda ng kulay ng ano niya, pagka-silver. So, ayan. Ayan, oh, ang alikabok, diba? Ayan, dahil nandoon lang siya sa sulok. Ayan. Ang, ang halaman kasi kapag nasa sulok lang siya, tapos hindi ganong naaarawan, ayan, nagkakaroon ng ganyan, nagkakaalikabok. Tapos ito yung mga bagong tubo, oh. Ayan. O, tingnan niyo yung kaibahan nila. Ayan yung pagka-silver niya, oh. Tapos yung isa yung sa kaliwa niya yung maalikabok. So, ayan. Ang gagawin ko dito is, ipupropa ko siya. Lipat ko siya sa ibang paso. Ayan. Pero, yung, yung dulo lang ang aking kukunin. Ayan. Magtitira pa rin ako dito sa black pot na to. Ayan. Yung mga usbong lang niya. Ayan. Yung mahaba na yan. Ang kukunin ko. Ayan. Tapos ito pa sa kabila. Yan. So, ayan. Ang, ayan. Tira yan. Tapos ito ang aking ipopropa. So, ang gagamitin kong ilalagay sa paso ay yung top cut. So, puputol ako dito. Ayan. Mga ilang nodes. Ayan. Ito yung ilalagay ko sa paso. Lagyan ko ng pole. Mamaya. Ayan. Ito mga top cut. Tapos siguro magdadagdag ako ng dalawa pa para apat siya nakapalibot dun sa pole para Medyo mabilis yung paglago niya, tsaka maganda yung pagkakatubo niya para maganda iikot dun sa pole. Tapos itong mga to, yan, kung nagbebenta kayo, ayan o. Diba? Ang dami nito kasi ang pagpropa nito is per node. Parang pothos lang din. Ito top cut lang kasi gagamitin ko nga. Pero kung magpopropa talaga kayo, ito per node. Yan, napakadami niyan. Yan oh. Napakarami niyang maitatanim nyo talaga dito. So, ito ang gagamitin ko. Kuha lang ako ng dalawa pa dito. Ayan, tingnan nyo. Ayan, ganito lang yung pagputol, oh. Ayan, kung kayo ay mag magpupropa. Alam nyo nung kasagsagan ng pandemic, napakamahal nito. Itong mga halaman na to, itong mga pilos. Tapos ngayon bebenta lang ng napakamura na. So, di ba, binili mo ng mahal, tapos bebenta mo na lang ng mura. Kasi bagsak presyo na talaga ngayon ang mga halaman. So, ayan. Ang ganda-ganda. Isa to sa pinakamahal noon. So, ito, gagamitin ko. Recycled lang tong paso na to. Ito yung pole ko. Um, foam yan sa P V C pipe. Tapos, nilagyan ko ng abaka. Tapos, tinali ko. Mas makapit kasi yung ugat pag ganyan kaysa dun sa coco pole. Yan, tutusok ko lang siya dyan. Ayan, taktak ko lang ng konti para mag, ano siya, hindi siya gumalaw-galaw. So, itong, ayan, ito yung itatanim ko dyan. Ayan, pag nagtanim naman, tutusok nyo lang eh. Pero tulungan nyo na rin hukayan ng konti para mas mabaon nyo yung pinakadulo niya. Yan, ganyan. Ayan. Tapos yung isa pa, ayan. Ayan, top cut tong mga to. Kasi para mas mabilis na siyang, um, tumubo kung mabubuhay. Para dire-diretso na lang yung paggapang niya. Ayan. So, dalawa lang yan. Tapos, dadagdagan ko pa siya ng dalawa pa. Para apat. Para mabilis yung paglago niya. Maganda yung, maganda kasi pag malago eh. Yan, ito. Yan. Nodes lang yan na may isang nodes, node na may isang dahon. Tusok ko lang dyan. Ayan. Para pag tinali ko, okay na siya. Dagdagan ko pa ng isa.
Dagdagan pa natin ng isa. Para apat. Ito, medyo madami. Ayan. O, yan. Tusok lang. Tapos, ta, ano, tatalian ko siya. Kasi yung isa nakalaylay. Ayan, o. Ayan, nakalaylay kasi. Para magdikit na siya dyan sa may pole na mismo. So, ayan, nakatali na siya. Ayan na, naitali ko na. Diligan ko lang ng tubig. Ayan. Tapos yung ibang mga natira, ipopropa ko na lang yun sa paso. Tapos, pag kailangan ko nang ilipat, saka ko na lang siya bubunutin. So, ayan na siya. Nailipat ko na. At mas maaalagaan na siya. Para hindi na siya mag, uh, mag-alikabok. So, ayan yung pole niya. So, ganyan lang kadali mag-transfer ng Silver sword Philodendron. So, yan po muna sa ngayon. Till next video. Thanks for watching. Bye!